Ang bunga ng katotohanan.
Ang mga salita ng Elohim sa puso ng isang tao.
Paraan ng buhay.
Apokalipsis apat, tatlo.
Hebreo sampu oras dalawampu minuto.
Labing isa. Ang bunga ng katotohanan. Ang heartland. Alisin ang kasinungalingan sa iyong puso at gawin itong mabuting lupa, maghasik ng mga binhi ng katotohanan, at magbunga sa pamamagitan ng paglinang ng katotohanan. Pagbawi ng lupa. Hanapin ang kasinungalingan na sinasabi ng Bibliya na itapon o huwag gawin, alisin ito sa iyong puso, at gawin itong matabang lupa.
Pagtatanim ng mga binhi ng katotohanan. Hanapin ang katotohanan na sinasabi ng Bibliya na panatilihin, at itanim ang binhi ng katotohanan sa pusong bukid na gawa sa matabang lupa, linangin ito at magbunga ng katotohanan.
Ang bunga ng katotohanan. Ang bunga ng katotohanan. Proyekto Isa. Proyekto, itapon mo. Dalawa. Proyekto, wag na. Tatlo. Proyekto, panatilihin ito. Apat. Proyekto, gawin mo. I V. Proyekto, gawin mo.
Alisin ang kasinungalingan sa iyong puso at gawin itong mabuting lupa. Paraan ng buhay.
Apokalipsis apat, tatlo.
Hebreo sampu oras dalawampu minuto.
Ikalawang Korinto Kapitulo ten, versikulo labing siyam.
Datapuwat ang nagmamapuri ay magmapuri sa Panginoon.
Tulad ng sinasabi sa kasulatan, kung ibig magmapuri ninuman, ang Panginoon ang kanyang ipagmapuri.
Ikalawang Korinto Kapitulo trese, versikulo singko.
Siyasatin niyo ang inyong sarili, kung kayo'y nangasa pananampalataya, subukin niyo ang inyong sarili. Hindi baga niyo nalalaman sa ganang inyong sarili, na si Jesucristo ay nasa inyo? Maliban na nga kung kayo'y itinakwil na.
Tiyakin ninyong mabuti kung kayo ay namumuhay ayon sa pananampalataya, subukin ninyo ang inyong sarili. Hindi ba ninyo nadaramang sumasa inyo si Kristo Jesus? Maliban na lang kung kayo'y mga itinakwil.
Galatia Kapitulo singko, versikulo trese.
Sapagkat kayo, mga kapatid, ay tinawag sa kalayaan, huwag lamang gamitin ang inyong kalayaan upang magbigay kadahilanan sa laman, kundi sa pamamagitan ng pag-ibig ay mangaglingkuran kayo.
Mga kapatid, tinawag kayo upang maging malaya. Ngunit huwag ninyong gamitin ang inyong kalayaan upang masunod ang pita ng laman, kundi maglingkod kayo sa isa't isa dahil sa pag-ibig.
Galatia Kapitulo singko, versikulo katorse.
Sapagkat ang buong kautusan ay natutupad sa isang salita, sa makatuwid ay dito, ibigin mo ang inyong kapwa na gaya ng inyong sarili.
Sapagkat ang buong kautusan ay nauwi sa isang pangungusap, ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili.
Galatia Kapitulo singko bersikulo kinse.
Ngunit kung kayo-kayo rin ang nangagkakagatan at nangagsasakmalan, magsipag-ingat kayo na baka kayo'y mangaglipulan sa isa't isa.
Ngunit kung kayo-kayo'y magkakagatan at magsasakmalang parang mga hayop, mauubos kayo. Ang Espiritu Santo at kalikasan ng tao.
Galatia Kapitulo singko bersikulo disisais.
Sinasabi ko nga, magsilakad kayo ayon sa Espiritu, at hindi ninyo gagawin ang mga pita ng laman.
Ito ang sinasabi ko sa inyo, ang Espiritu ang gawin ninyong patnubay sa inyong buhay at huwag ninyong susundin ang pita ng laman.
Galatia Kapitulo sais bersikulo uno.
Mga kapatid, kung ang sinuman ay masumpungan sa anumang pagsuway, kayong mga sa Espiritu, ay inyong papanumbalikin ang gayon sa Espiritu ng kahinhinan, na iyong pagwariin ang iyong sarili, baka ikaw naman ay matukso.
Magtulungan sa pagdadala ng pasanin, mga kapatid, kung may mahulog sa pagkakasala, kayong pinapatnubayan ng Espiritu ang magtuwid sa kanya. Gawin ninyo ito ng buong hinahon at mag-ingat kayo, baka kayo naman ang matukso.
Galatia Kapitulo sais bersikulo dos.
Mangagdalahan kayo ng mga pasanin ng isa't isa, at tuparin ninyong gayon ang kautusan ni Kristo.
Magtulungan kayo sa pagdadala ng pasanin, at sa ganitong paraay matutupad ninyo ang utos ni Kristo.
Galatia Kapitulo sais bersikulo kwatro.
Ngunit siyasatin ng bawat isa ang kanyang sariling gawa, at kung magkagayon ay magkakaroon siya ng kanyang kapurihan tungkol sa kanyang sarili lamang, at hindi tungkol sa kapwa.
Suriin ng bawat isa ang kanyang sarili. Kung mabuti ang kanyang ginagawa, magalak siya, at huwag nang ihambing iyon sa ginawa ng iba.
Galatia Kapitulo sais bersikulo singko.
Sapagkat ang bawat tao ay magpapasan ng kanyang sariling pasan.
Sapagkat dapat na dalhin ng bawat isa ang kanyang sariling pasanin.